Kaya pala tuwang-tuwa itong tao na ito nung sabi na pinaganahan lang sila na papasukin daw yung ICC. Tuwang-tuwa itong tao na ito. Talagang tuwang-tuwa siya na imbestigahan ako ng ICC. Tingnan natin ngayon, ikaw ang imbestigahan ko. Ha? Ikaw ang imbestigahan ko. Ha? I will do all my parliamentary powers to pin you down. Sabihin na tingnan natin. Ikaw pala talaga ay membro ng Communist Party of the Philippines, which is the partido of the New People's Army.
Nagbanta itong si Senador Ronald Bato Dela Rosa na kanyang paimbestigahan si Kabataan Partylist Representative Raoul Daniel Manuel matapos na kumpirmahin sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na miyembro ang naturang mambabatas ng Communist Party of the Philippines o CPP. Sa naturang pagdinig, inisa-isa ng dating miyembro ng New People's Army na si Ivylyn Corpin ang mga dating mga estudyante at mga nagsipagtapos na mga estudyante mula sa University of the Philippines sa Diliman at Los Baños ang mga naging miyembro ng NPA. Aniya, nagagamit ang mga katutubo ng organisasyon para mas madaling makapaghikayat ng mga estudyante dahil sa hirap na nararanasan ng mga katutubo. Sa naturang pagdinig, nabanggit ni Corpin itong si Kabataan Partylist Representative Raoul Daniel Manuel na kasama nila sa pakikibaka. Sinabi ni Corpin na hindi man miyembro ng NPA si Manuel, subalit miyembro siya ng CPP.
Na they can attest na Raoul Manuel is there.
So, what does that make of Raoul Manuel?
He is a member of the Communist Party of the Philippines, but he is not a member of the New People's Army.
So, member siya ng Communist Party of the Philippines. Very clear.
Yes.
Ah, coming from you, ha?
Sinuporta naman ito ng dating rebeldeng grupo na si Kate Raca na kasama niya noon sa UP Diliman, itong si Representative Manuel na nagre-recruit ng mga estudyante para maging miyembro ng NPA. Tiniyak naman ng dalawang resource person na itatanggi ito ni Manuel dahil iyon ang isa sa itinuro sa kanila ang itanggi ang kanilang partisipasyon sa CPP, NPA, NDF.
Addition, sir, I also worked with Raoul Manuel when he was the UP student regent in the University of the Philippines, and kasama ko siya, and we were recruiting and for KM and for the Communist Party of the Philippines, and we facilitated yung NPA recruitment as well within the university. So I am sure he will deny this, my good old friend Raoul and workmate. <laughs> We worked within UP, no, within the komiteng tagapagpaganap, no, ng UP. Yun yung mastermind ng recruitment sa UP. He as a student regent at the time and me as the chairperson of Alay Sining, no. We planned and we executed, implemented recruitment for the NPA. Kami yung nagpapatupad ng mga quota doon kung ilan yung NPA na dapat ma-recruit ng bawat chapter ng KM for each college, no, na meron sa UP.
Dahil dito nag-init ang ulo ni Dela Rosa at nagbanta sa kanyang paimbestigahan nga si Congressman Manuel sa revelasyon na ito. Aniya, kaya pala tuwang-tuwa ang kongresista na maimbestigahan sila ng International Criminal Courts dahil kalaban sila ng gobyerno. Galit na sinabi ni Bato na gagamitin lahat nito ang kanyang parliamentary powers dahil sa miyembro talaga ng CPP si Representative Manuel na partido ng NPA. Nagpasalamat naman si Dela Rosa sa resource person sa pagbubulgar nito sa Senado. Ako si Giorgio Sicat, walang inaatrasang balita.